Alam nyo ba?
Matapos ang 86 na taong pagbibigay impormasyon sa mga mambabasa ng Reader's Digest, ngayong 2024, nagpasya na ang kumpanya na itigil ang kanilang operasyon. Isa ang Reader's Digest sa mga pinakamatandang magazine sa buong mundo. Taong 1922, inilunsad ito ng mag-asawang DeWitt Wallace at Lilia Bell Wallace. 10 edisyon nito ang lumalabas kada taon na naglalaman ng iba't ibang mga kwento ng buhay ng tao, pamumuhay, kultura, kaganapan at iba pang mga impormasyon. Umaabot ito sa halos 70 mga bansa at gumagamit ng nasa 21 mga lingwahe. Nakapaglabas na rin sila ng mga braille magazine para sa may mga kapansanan sa mata at digital audio na tinawag na Reader's Digest Large Print. Noong 2005 naman, nagkaroon sila ng virtual magazine na tinawag na America in Your Pocket. Bagamat naging best-selling magazine ito sa Amerika, may ilang mga nagsasabi na ginagamit lamang ito para sa iba't ibang mga propaganda. Ganun pa man, nagpatuloy ang kanilang layunin para sa mga mambabasa. Matapos ang nasa 86 na taong operasyon, noong April 29, inihayag ng editor-in-chief ng magazine na si Eva Mackevic ang pagsasara ng Reader's Digest dahil sa problemang pinansyal. Ngayon, alam mo na!